Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging update ito kayo sa lahat kong panggagawin mga video. At saka po pala, huwag natin kalimutan suportahan Kuya VAL Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng Itumang at meron po sa atin in-refer na isang lola na nakatira ho dito. Kung nakikita nyo ho itong natitirhan niya ay nasa ilalim ng mga tubig ho, ano, at nag-iisa na lang siya. So ngayon mga kalingap, pupuntahan natin ho at tatanungin ho natin kung ano yung dapat na maitulong ho natin sa kanya. Ayan mga kalingap, samahan nyo ho ako. Ayun mga kalingap, papunta na ho tayo sa kanyang bahay. At kung makikita nyo ho mga kalingap, itong kanyang tinitirhan ay ang ilalim niya ho ay tubig ho, ano, at napakadelikado sa kanya yung kanyang kalagayan. Ayan po. At meron po nga pala sa atin na nag-repair sa kanya. Ito po si Kagawad po si Rima. Ayan po, siya po ang kagawad dito. Ano pong kwan ito?
Barangay Itumang.
Barangay Itumang. Ayan po. Ano po ang kwan nito ni nanay? Pwede ba matanong kita, ano po ang problema ni nanay?
Kulang po siya sa food, ano, food supplement. Kasi kung medical, makakahingi na lang ng tulong. Ang gusto ko po ay yung tulong lang po sana sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Ayan. Wala ho sa kanya nagbibigay dito na
Ay, yung mga anak po niya, minsan lang po kasi mahirap man din po yung wala din po mga hanap buhay.
so <clears throat> kaano mo na ho siya kilala dito?
24 years na ako. Siya po yun.
Ah, kilala mo na ho talaga siya dito. At ito po yung kanya natitirhan. At pwede ho ba natin na makausap siya? Okay po. Pupuntahan na lang ho natin ano. Ay, Nay, dyan ka na lang po, Nay.
Upo ka na lang po dyan.
Dyan ka na lang po.
Opo ako.
Ayan.
Baka ako matumba eh.
Ayan po mga kalingap, nandito po tayo at papasok na po tayo sa kanyang bahay. At Nay, kumusta na po, Nay?
Mabuti po ako.
Ano itong bahay mo, hindi ka dito natatakot?
Hindi man po. Sanay na po ako.
Gaano ka na ho dito katagal
Noon lang pong ano, Mayo.
nung Mayo ka pa dito? At kasi ho, nakita ko itong kuwan mo ay talagang ang pag nagkamali ka ay mahuhulog ka sa ilalim po, ano?
Hindi man po.
Buti po matibay naman itong kanyang kuwan, ano.
Pinagawa ko yan doon sa anak ko.
Nay, ano pong pangalan mo?
Rosa, ano po? Rosa Lopez. Ay, ano,
Rosa.
Rosa R.
Ayun po.
Lopez.
Ayun. Ilang taon ka na po, Nay?
79 na po ako. 1944.
79 na ho kayo. Nasaan na ho yung asawa nyo?
Ay, patay na po. Matagal na.
Ay, matagal nang patay. Nung namatay ho yung asawa nyo, hindi na kayo nag-asawa muli.
Ay, di na po. Matanda na kasi ako ay.
Ilan naman na ho yung naging bunga ng kwan ninyo?
Ay, lima po.
Anak, lima rin ho.
Namatay yung isa. Apat na lang sila.
Nasaan ho sila ngayon yung mga anak mo?
Ngayon po dyan naghahanap buhay sila. May sarili na silang bahay.
May kanya-kanya na rin ng pamilya. So, ikaw na lang ho ang nandito sa bahay mo.
Po. <clears throat> Binukod ako at ako'y nagang abo-abo ay.
Oh.
Baka daw makahawa sa kanya. Ha? Sa kanila.
Bakit ho, ano ho yung nakakahawang ubo nyo?
Wala po, TB daw po ang sakit ko ay. Hindi man nakakahawa.
Ay, may, ayun. Kumusta naman po ang pakiramdam nyo ngayon?
Ay nagang abo-abo po ako. Pero natikal pag napaligo akong malamig.
Oo.
Ay nagang ubo. Yun ang pakiramdam ko po.
Meron naman ho sa inyong nag susupply ng mga gamot?
Wala po. Minsan nabili po ako pag may kwarta ko.
At yung pang-araw-araw nyo ho na mga pangangailangan nyo tulad ng pagkain sa pang-araw-araw ho, saan ho naman kayo kumukuha?
Ay binibigyan po ako ng mga anak ko ng pagkain.
Na hindi naman ho kayo dito nagugutom.
Hindi man po. Sinusuplayan po ako ng mga anak ko.
So, Nay, ano po yung kailangan nyo po na tulong para sa inyo?
Hindi pagkain po.
At sabi mo, Nay, araw-araw mayroon naman nagbibigay sa inyo ng pagkain.
Noon po. Binibigyan man po akong pagkain.
Ibig kong sabihin, meron naman nung nagbibigay sa inyo ng pang-araw-araw.
Wala man po. Nabili ako pag may pera. Pag may nagbigay, yan, binibili ko.
Paano pag walang nagbigay na mga pagkain mo sa parang pang-araw-araw?
Ay, sila po yung anak ko nabigay sa akin.
Mabuti naman po palagi nandyan yung anak nyo.
Opo, dito na nga ako nilapit. Naroon ako sa Bibiraw ay. Doon sa isa kong anak.
Mm. Ano ho itong natitirhan nyo? Okay naman kayo dito sa...
Na ano, eh, arkilahan po ang lupa. Yung bahay sarili.
Hindi naman ho kayo nakatuldok sa lupa, nasa tubig kayo eh.
<laughs> Siya nga po pag maulan, ay grabe ang ulan dito.
Oo. Baka ho, hindi kayo mag-alam eh, nasa dagat na kayo pag...
<laughs> Hindi naman po.
Kasi ho, nandito kayo sa tubig ano. Ayan mga kalingap, o kung makikita nyo ho, makikita nyo mga kalingap, itong ilalim ho ng bahay ni Lola Rosa po ano?
Hindi man po nalubog dito. Rosa.
Ayan. Ayan po mga kalingap, kung makikita nyo ang bahay ni Lola Rosa, no? Nasa ilalim ho niya ay tubig. Kaya kung makikita nyo, oh, parang lagbasan na ho itong sahig ng kanyang tinitirhan at pag nahulugan ka ng kung anong kwan, wala na ho kasi sa tubig lang.
Nianod.
Oo.
Ganyan napapagpag yan. Ventilador ko.
Oo. So ngayon ay ano naman po ang inyong kahilingan sa mga tao na may mga mabuting kalooban na handang tumulong sa lahat ng mga nangangailangan na tulad nyo po, Nay, ano, kailangan nyo rin po ng mga tulong. Ano naman ho yung kailangan nyo ho?
Ay kung ano pong ibibigay sa akin, di yun lang.
Tulad po ng ano, Nay?
Ng bigas, pangulam.
Kasi po yung halimbawa yung binibigay ho ng anak ninyo, ilang beses ho naman sila nagbibigay ng pagkain dito?
Na, pag umaga po nabigay, pag tanghali, gabi, ay nahanap buhay man din sila. Hindi man sa diri ang pagkain.
Ibig niyong sabihin na yung nagbibigay ho sa inyo ay talagang hirap din. Ano po?
Opo.
Kaya gusto mo rin makalog-log sa kanila sila kung halimbawa may magtulong sa iyo, eh medyo makakaluwag-luwag naman ho sa kanila, ano?
Opo siya. Mm-mm.
Oo. Ano mga kalinga pong narinig naman ho ninyo yung sabi ni Lola Rosa, ano po, isa po siyang 79 years old na nangangailangan po ng kalingap, nangangailangan po ng kaunting tulong para sa kanya pang-araw-araw na pangangailangan at pagkain po, ano, at yun lang po ang kahilingan ni Lola Rosa. Sana po mga kalingap kung sino man po yung
Pwede po akong bigla ng bulong, ng Losartan, yung mga sa high blood po.
Losartan po ang
Mm.
Ay, walang problema ho yun. Sa Losartan, Nay, kahit po ngayon ay mabibigyan kita ng pang-Losartan po, ano? At yun po ay hindi naman gaanong kalakihan ang presyo nun.
Pang-araw-araw lang po yun.
Opo, walang problema yun, Nay.
Sa high blood po daw yun, ay.
Opo. Bakit po umiinom ba kayo ng Losartan palagi?
Po.
May maintenance ho kayo.
Minsan binibilhan ako ng mga anak ko.
Ayun. Sa ganyan po, Nay, Losartan, pwede ho, kahit na ho ako, Nay, pwede ho kitang bigyan ng ganun man lang. At ito nga po ang hinihiling natin sa ating mga kababayan po, ano, sa lahat ng mga nanonood po sa aking video. Sana ho, yung mga may mabuting kalooban dyan na gusto pong tumulong para kay Rosa, ay Nanay Rosa. Ito po ang, ito lang po siya at pwede nyo hong gamitin yung aking channel or yung aking GCash number na may 09664089206. Kung gusto nyo hong magpadala sa kanya ng kaunting tulong, ay agaran niya hong matatanggap yun. Ayan po, Nay. Wala na ho kayo masasabi, Nay.
Wala na po, tama na yan.
Hindi na ho kayo magre-request ng asawa para may kasama ka dito.
<laughs> Hindi na po.
Ayun.
Matanda na kasi po ako.
Pinatawa lang ho natin si Nanay. Ano po, kasi parang kung nakita nyo mga kalingap, ito pong kanyang
Ang bahay ko, gano'n na ano.
ito lang po talaga, pagpasok mo ay tulugan na po lahat. Anay, siya nga ho pala. Saan ho kayo halimbawa, magdudumi ho kayo? Saan ho kayo?
Ay, naipon po ako ng ano. Diyan ano, Tinatapon ko po dyan.
Diretso na ho sa ilalim. Ay, diretso na dyan sa tapon.
<laughs>
Ayun, maganda po dito dahil tapon na ho pala dito.
Iniitsa ko lang dyan po.
Diretso. Ayun, tapon na agad.
Hindi man ako pwedeng magbabat, pilay ako.
Po. Eh, may nagbibigay na ng tubig.
Ang hirap ko po. Mahirap ako sa paglalakad.
Mm.
Nahirapan ako pag nababa.
Oo po.
Mapaligo. Di ma ako naka...
Oo.
Ay, may ano pong kayong gamot sa kati.
Oo.
Kinakatibag ang mga balat ko.
Kinakati na ho kayo.
Yun po.
Oo.
Sabi daw sa katandaan ko na, hindi man pwede. Ang kati ay. Natulog ako eh. Sige ang kalkag kong kalkag. Yan o. <clears throat> Mahirap po lang tanda na. Tuy,
Po.
nahirapan ako sa buhay ko na.
Nay, <clears throat> ako po, mabibigyan po kita, Nay, ano, yung kaya lang po ng aking, sa abot lang po ng aking makakaya.
Opo.
Ano, Nay, bibigyan po kita kahit na yung sabi mo nga, panggamot mo man lang.
Oo.
At pwede pa po kayo makabili ng kaunti yung pagkain, makatulong po sa inyo sa pang-araw-araw. At pasensyahan mo na ho yan, Nay, ano po, pasensyahan mo na po.
Sige po, thank you po, sir. Po.
Sana po mayroon din pong mga tumulong sa inyo, Nay, para may May maiabot ako sa inyo sa susunod na pagpunta ko ho dito. Sana po.
Mapunta po kayo dito sa akin.
Basta po merong nagpaabot po ano. At wag ko kayo mag-alala dahil ito po ho ang aming misyon na tumulong po ano sa lahat ng mga nangangailangan.
Salamat po.
At ayon po ang ginagawa ko sa lahat po na kung pwede ay pinupuntahan ko ho para matulungan. Ayan lang po, Nay. At ano pa pong pahabol nyo sa kanila?
Wala na yata.
Wala na ho talaga, naubos na ho yung <laughs> nyo po ano, Nay. Sige po. Eh po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. At syempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya VAL Santos MATUBANG, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan suportahan. Ayan po. Para po marami pa tayong matulungan. Ayan.